Makakausap natin si Commissioner Romeo Lumagui Jr. ng Bureau of Internal Revenue, BIR. Attorney Lumagui, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, sir. Live na po tayo sa RMN Manila, DZXL News 558. Commissioner?
Opo, magandang umaga po, Aljo, and sa mga taga-subaybay ng inyong programa.
Ito po ang unang tanong ng mga kababayan natin. Tataas ba ang presyo ng digital services sa pagkakabatas po nito? Republic Act number 12023, Commissioner?
Base dun sa mga nagiging discussion namin initially sa mga itong mga digital service providers, ano, hindi naman na sinasabi naman nila na hindi naman automatic na magtataas agad yan. Again, hindi naman din naman natin sinasabi na hindi rin magtataas. So, depende pa yan, titingnan pa rin nila kung ano ang mangyayari dyan. Pwedeng hindi magkaroon ng pagtaas dyan considering na itong bagong batas na ito ay hindi bagong tax measure.
Mm-hmm.
Ibig sabihin yan, itong mga foreign digital service providers na to ay simula pa lang naman na nagkaroon sila ng subscriber or customer dito sa Pilipinas ay talagang taxable naman sila, subject to VAT naman talaga sila.
Aha.
Kaya lang, nagkakaroon ng konting diskusyon kung dapat ba dahil wala naman silang physical presence dito. Pero settled na po ito sa base sa international standards na kapag ka ang isang foreign entity ay kumikita at mga consumer at na yung consumption essentially ay nasa ibang bansa, ay dapat siyang mag-comply sa taxation ng bansa kung saan siya kumikita. So hindi naman po ito bago. Ang batas na ito ay pinagtibay lang itong konseptong ito at yung authority at yung power ng BIR na mag-enforce ng ganitong VAT sa mga foreign digital service providers na hindi rin magko-comply.
Opo. So, hindi magpapatupad agad-agad o kaya hindi rin ganun kataas. Tama ba ipapataw na taas singil na mga digital service providers sa kanilang subscription fee?
Yan ang tingin naman natin, potentially hindi naman ganun kalaki yan, hindi rin naman ibig sabihin na nagpataw ng 12% VAT ay yan din ang magiging kaukulang increase sa mga subscription at yung mga presyo ng mga foreign digital service providers. Pero hindi ginagawa yan na hindi rin ganon.
Pero wala na po kay control. So it's up to the digital services firm to raise prices after signing this law, itong VAT law.
Tama po, wala naman po tayong control.
Wala na kayo control. Mm-hmm.
Ang control lang po dyan ay yung market forces po, yung principles ng market forces.
Okay.
Okay, ano ba itong VAT, Commissioner? Para sa hindi nakakaalam.
Ang VAT po ay isang uri ng consumption na tax yan na kapag ka nag-avail kayo ng serbisyo ay may kinakailangan bayaran na buwis sa mga binibili natin. Although may mga exemption po dyan katulad ng nilagay po na exemption dito po sa VAT on digital service providers na kapag ka educational purposes or educational material ang content po, ang pinurchase po sa dyan po ay exempted po yan dito sa VAT po.
Okay. Ano-anong mga sakop nitong value-added tax law na pinirmahan ni Pangulong Marcos?
Ang sakop po nito ay lahat po ng mga nagbibigay ng serbisyo sa online po, essentially. Katulad po ng mga subscription-based or yung mga binibili natin ng mga nada-download, essentially mga serbisyo po. So ang layunin po nito ay ma-level ang playing field dahil kasi yung mga local service providers, digital service providers ay nagbabayad po ng buwis. At ang mga foreign po, ayan po yung naging sakop, saklaw po talaga ng batas na ito.
With this, magkano pong inaasahang kita ng pamahalaan sa pagpapataw po ng VAT sa mga digital online services?
Ang magiging epektibo po itong batas na to, ay yung full implementation po nito ay next year po dahil may mga palugit pa po yan.
Opo.
Meron po tayong 90 days para gumawa ng implementing rules at pagkatapos maging effective ang implementing rules, meron pang palugit na 120 days para makapag-comply ang mga digital service providers sa magiging rules po. So next year po natin yan makikita at in the next 5 years, yan po yung ang estimate po na magiging revenues po dyan ay mahigit 100 billion po.
Malinaw po, hindi natin dinidiscourage itong DSPS, no, from doing business sa Pilipinas.
Ay, hindi po. In fact, tanggap po nila dahil alam naman, gaya ng nasabi ko po kanina, hindi po ito bagong uri ng, hindi po ito bagong konsepto. Alam na po nila na buong mundo po ay ganito ang pinapatupad. So kahit saan man sila, so kung kahit saang bansa sila nag-avail ng mga nag-offer ng kanilang produkto ay nagbabayad rin sila ng buwis. So expected naman po nila yan. Kaya nung patuloy rin ang naging consultation din natin sa kanila bago po maipasa ang batas na to at tanggap naman po nila, alam naman po nila yan.
Opo, okay. Again, kayo ba'y i-target din ba ng BIR na isama ang mga online shopping platforms dito, Commissioner?
Ang online selling platforms po ay kasali bilang nagbibigay ng serbisyo po. Pero yung diferensya po kasi niyan, kung produkto ang binibenta ng physical item, kumbaga ang binibenta ng mga accredited online sellers nila ay saklaw na po talaga bago pa ng VAT on digital service providers.
So ang batas po na to, ang sinasaklaw naman po nito ay yung mga serbisyo po ng foreign digital service providers. As far as yung mga nandito na po ng mga online platforms ay dahil nagbibigay po ng serbisyo ang mga online na service, itong online na platforms na to ay nagbabayad na rin naman po sila ng VAT dun sa serbisyo po na binibigay po nila.
Kumusta po yung improvement sa pag-collect natin dito po sa withholding tax on online sales market,
Ang tansya po natin, maganda po ang naging turnout ng registration.
online seller?
Yan pa lang po ang kaya nating masabi dahil yung kung pag-uusapan po natin kung magkano ang nakolekta ay wala pa po tayong figures dyan dahil ang pasok po ng koleksyon ay ngayong Nobyembre pa lang po dahil naging effective po ang withholding tax system natin dyan sa online seller nitong July lang po, kaya ang magsisimula pa lang sa third quarter at ang bayaran po niyan ay ngayong Nobyembre po.
How about ang collection po natin sa mga excise taxes?
Sa excise taxes po ay medyo challenging po, bagsak po tayo dyan kaya patuloy ang nagiging enforcement activities natin at mas paiigtingin pa natin ang kampanya natin laban sa illicit trades dahil alam naman po natin na naglaganap pa rin ang mga illegal na vape products at illegal na mga sigarilyo. In fact, kahit weekend po at kahit hating gabi, nagtatrabaho po tayo at nagre-raid po tayo ng mga illegal na sigarilyo at vape sa iba't ibang parte ng Pilipinas po.
Opo, okay. Itanong ko na rin po ito, Commissioner, ilan na pong bilyong piso na ang nakolekta natin after the government banned the Philippine Offshore Gaming Operator industry?
Pagdating po dyan, wala po akong eksaktong data, pero meron pa rin man pong pumapasok dahil hindi pa naman implemented, hindi pa, tuloy pa rin po ng konti yan at nag-wind up na po sila. Pero inaasahan po natin na mas mababa na po dahil paunti-unti na pong wina-wind down yung POGO po.
Okay, sige po. Balikan ko lang po itong batas na ito, Commissioner, itong Republic Act number 12023. Inaasahan pa rin ba ng BIR na marami pa rin mamumuhunan sa kabila ng pagpataw ng VAT na ito?
Inaasahan po natin na marami po, ano, kasi kahit naman saan sila magpuntang parte ng mundo ay pare-pareho rin naman po ang gagawin. That's why sinasabi po natin hindi po ito magdi-discourage ng mga digital service providers. At alam rin po natin na marami pa rin po talaga na nagsisignify ng intention na magnegosyo po dito sa Pilipinas.
Opo. Yung mga online sellers po, kumusta naman ang pagbabantay natin?
Maganda naman po, ano, nakakuha naman po tayo ng commitment sa mga online platforms na sila mismo ay tutulong para makapag-comply ang mga online sellers. Kaya inaasahan po natin na sa patuloy na magandang koordinasyon dito sa mga online platforms at yung ating patuloy din na coordination sa mga malalaking mga online sellers ay patuloy na magkaroon ng kultura na magko-comply involved sa online selling.
So napakalaki po nito, no? Balikan ko lang itong VAT sa digital services, 105 billion piso pwede natin ma-generate dito, Commissioner, in the next 5 years.
Tama po, at parte po niyan ay ang makikinabang din po dyan ay ang mga creators po, yung creative industries po, dahil nasa batas po yan na nakalaan po ang 5% na makokolekta po para tumulong sa creative industries.
Ganon kalaki. Opo, ano pong paalala natin sa mga subscriber na lang para makatipid tayo sa mga streaming services, mga subscribers natin dahil sa inaasahang pagtaas po ng subscription, Commissioner?
Ang masasabi lang po natin na wag po sana nga mangamba ang ating mga kababayan tungkol po dito sa bagong batas na to dahil mas malaki ang benepisyong makukuha ng ating bansa dito dahil makakakolekta tayo ng mas malaking makakakolekta tayo dito ng malaki-laki at magagamit natin sa pagpapalago ng ating ekonomiya. At marami na naman na ang mga local para rin maprotektahan din natin ang ating local service, digital service providers na nagbabayad na po ng VAT at ang mga foreign ay hindi pa. So ito po ay tulong na rin natin sa local industry at again, yung malilikom natin na pondo dito ay babalik din naman sa atin.
Opo, sa smuggling, usaping smuggling po, Commissioner, nag-deploy yata kayo ng mga personnel dyan sa BIR nationwide para protektahan ang ating mga magsasaka. Ganun din ang ating ekonomiya. So meron tayong zero tolerance from agri-smuggling. Ano pong update po dito, Com?
Tama po yan, ano, dahil din sa nalagdaang ginawa pong malaking parusa na po ang dito sa agricultural smuggling ay siyempre suportado natin ang adikain ng ating Pangulo tungkol dito. Kaya pinaiigting din po natin na nagtatayo tayo ng specific na force dito at patuloy rin ang magiging agresibong panghuhuli natin dito sa uri ng smuggling na ito.
Okay, sige po. Maraming salamat po, Commissioner Romeo Lumagui Jr. ng Bureau of Internal Revenue. Good morning.
Maraming salamat po sa pagkakataon at magandang umaga po sa ating lahat.